Sa ingay ng mundo, tinawag ko ang sarili ko. Maingay ang mundo. Lahat may opinyon, lahat may sinasabi. Minsan kahit hindi ka tinatanong, may nagsasabi sa'yo kung sino ka dapat. Dapat ganito ka. Bakit ganyan pa rin buhay mo? Sayang ka. Noong una, naniwala ako. Akala ko siguro nga, sayang ako. Tahimik lang ako sa sulok. Yung tipo ng tao na laging nauuna sa pila ng kabutihan pero laging huli sa gantimpala. Gumising ako sa umaga para magpatuloy. Hindi dahil motivated ako, kundi dahil wala akong choice. Kailangan. Pero hindi ako masaya. Hindi ako buo. Hanggang sa isang araw, wala nang natira. Wala nang cheer, wala nang clap, wala nang "kaya mo yan." Tumingin ako sa salamin. Hindi ko na alam kung sino yung nakatingin pabalik. But in the deepest silence, something unexpected happened. I finally heard myself. Hindi yung version ng sarili kong pilit kong ginagaya para matanggap ng iba, kundi yung totoo. Yung pagod pero lumalaban. Yung takot pero umaasa. At doon ko siya narinig. Ako. Ako yung tumawag sa sarili ko. Hindi para sabihin, "Ang galing mo," kundi para sabihin, "You don't have to prove yourself to anyone. Just live and live honestly." Simula noon, hindi na ako naghintay ng approval. Ako na yung tumapik sa sarili ko sa likod. Ako na yung nagsabing, "Kahit mabagal ka, hindi ka hihinto." At kung ikaw ngayon yung nilalamon ng ingay ng mundo, baka ito na ang oras mo. Hindi para sumigaw pabalik, kundi para pakinggan sarili mo. Kasi sa huli, kapag natuto kang maging panig ng sarili mong laban, you become the calm someone else is praying for.